Yung shower, 200. Yan, di ba? 200 siya guys, oh. Dami. Sa mga handle din ng pang-cabinet, yan, meron din, oh. Mura na rin. May doorknob din siya ron na ano. Meron pa ron, oh, mga tools na ano. Mga bago to, guys, lahat. Mura lang. Sa mga naghahanap ng pangbahay nila, dito na kayo pumunta guys. Marami kayong pwedeng pagpilian dito. Diba? Pwede kang tumawa dito. Ano, yan oh. Yan, kunan natin. Dami oh. Mga gamit ng pang guys, mga gamit ng pang ano, bahay to guys, lahat. May mga gripo, ang pintuan na stainless, strainer, handle ng mga cabinet, doorknob, hose ng bidet, diba? Gate valve ba yan? O ano? Meron din dito. O, diba? Ayun guys, oh, mga sabitan ng ano. Ay kuya, good morning. Guys, dito, ito yung katabi rin na binlog ko dati. Dun sa dulo, mga sapatos naman sa kabag. Tinda niya guys. May kasama na yung relo. Punta na kayo dito. Yan. Pa sa likod oh, dami. Boss, thank you ah. Sunod, bili uli. <laughs> Binili natin. Yan, 30 lang oh. Oh, di ba? Ayan guys, binili na rin pala yung speaker. Thank you ah. Saan na ba yun? <laughs> Sa akin. Balot ako. Yeah guys, bumili tayo. Bigyan natin ang butchokoy natin. Guys, dito marami kang pipilian. Oh, okay nga. Iano ko yan. Ay, sa ano pala, faucet. Sa CR. Pang bowl. Guys, may binili tayo. Ilaw. Rechargeable lamp. Ito guys, oh. Na ano. Ganda, oh. Magkano nga ulit ito? 50. Guys, 50 pesos lang. So pa, lamp to, lamp. Anong gamit na battery nito? Double A? Double A daw, guys. Yan, double A. Lamp. May wire siya, oh. May wire siya, guys. Diba? Yan. Oh, diba? Meron din silang ano guys, breaker. Breaker. Ayan guys, oh. Magkano sa breaker mo?
Okay, susi, ubos na yan.
40 guys sa breaker. Goods to guys, para safety to pag kinabit natin sa mga bahay natin. Para iwas ng sunog. Para pag nagkaroon ng problema, eto kusang bumababa guys. Breaker guys. Eto pwede to pambahay nyo. O, ito pa. May remote pa ng signal dito guys. Eto, sa remote mo. Magkano dito? Signal. Uy, wow, 10 guys. Oh, 10 sangka pa. Kukunin ko. Sige, kunin ko. Tama mo na rito. <laughs> Guys, ganun lang talaga rito, mga <laughs> kaibigan natin. Natin guys, may binili na tayo. Natin, ganun lang dito. Eh guys, so, talagang binabalot ng ano. Thank you, thank you sir, thank you. Guys, ito yung mga paninda nito ni sir. Nakalagay na sa kariton. Oo nga.
Para bigyan ng mahal.
Yon. Kaya nga daw po nandito tayo sa Boraotan para bigyan tayo ng mura. Hindi para mahal. Diba? Yun oh. Guys, bilo mo to? Oh, nabili ko lang dito almost wala pang 100. <laughs> Nabili na. Ah, di ba? Thank you sir sa ano. Yan guys, magaling ka lang, marunong ka lang mag ano sa kanila tumawad. Pag kaya naman nila na ano, bibigay naman sa iyo eh, di ba? Tayo guys, may nabili na tayo. Thanks sir. Thanks. Kabila guys, maraming ano din, yun oh. Di ba? Gamit ng pangkusina oh. Wow, gaganda oh. Oh. Ba? Ayan guys, araw-araw daw si sir nandito. Oo nga, tama yun sir. <laughs> Kailangan natin kumayod. Oo nga, paglinggo lang. Ano lang, ano ginagawa ko lang naman. Di pa naman ako monetize, pero darating araw. <laughs> Monetize. Mahaba-haba pang panahon ng gugugulin natin bago natin ano tong ano natin, channel natin. Hi. Patolder daw po. You know guys, oh, dami oh, gaganda oh. Handle ng ano. Ito, puro stainless. Ito sir ah. Sir, pwedeng kunan? Kunan natin. Yun guys oh. Yun oh. Ito, tawag nito. Ang tawag nito sir? Gate bulb. Ayan, gate bulb. Magkano sa ganito sir? 100? Wow, 100 daw to. Gate bulb. Meron kasi akong purifier na maliit sa bahay. Hindi ko alam kung pwede to eh. Magkano sa ganito sir? 50. Haba na to. Ko alam nung size nun. Ang bilhin sa ano. Dami guys.
Ito naman. Ano to, sir? Magkano bentahan mo? 100, guys. Yan oh. Dami rito. Oh, di ba? May mga bisagra pa oh. Oh. Dalawa. Dalawang piraso, may nut, may mga screw na rin guys oh. Yan, magkano dito, sir? 100. 100 daw. Oh, di ba? Laki oh. Pangpintuan talaga to. Di ba? Ito naman. Oh, bigat ah. Guys, oh, ganda oh. Ano tawag nito? Panlababo. Guys, oh, magkano dito, sir? 300 guys, yan oh. Oh. Oh, pang ano guys. Wah, ganda. Tandaanin natin, baka makasira tayo. Ito naman din oh. Halo, no, ganda, bibigat oh. Pare-pares presyo nito, sir? 300? 300.
Yan, pag pinakilo ko yan, naabot din 300 yan.
Ah, okay. Tanso ba to? Hindi, ni. Ibig sabihin, nickel lang to. Yung tawag nito, chrome. Chrome.
Pero yan stainless yan.
Oo. Eh, stainless chrome siya, guys. Yan. Pero, hindi naman to basta-basta kumukupas na ano. Eto guys, dandanin natin. Oh, diba? Sa mga naghahanap ng mga yan, panlababo guys, oh. 300 din. Yan, 300 guys, ganda. Oh, 300. Dito lang yan guys, sa may ano, Carmen Planas. Diba? Oh, diba? Meron din dito guys. Gaganda oh. Dito sir, magkano? 200 guys, yung ganda oh. Bulb guys, dami oh. Ito handle ng pintuan to no.
Sa mga salamin.
Salamin. Magkano sir sa ganito?
Yan, 300.
300 guys, yan oh. Handle ng pansalamin na pinto. Oh. Diba? 300. Ay, sorry. Mga gripo guys oh. Oh, gripo. Magkano sa gripo sir? 50. Yan, 50 pesos lang guys oh. Meron ding maliliit na gripo. Oh, di ba? Pare-parehas lang presyo nito sir, 50. O yan guys, sa ganito daw na mga gripo, 50. Di ba? Ito ganun din sir. 50 pesos.
Ano po single? Ano po single?
Oh, ganda rin to guys oh.
Tigas ba? Nasasagi kasi.
Oh, di ba? 50 pesos. Dito lang. 50 pesos to guys ah. Sukatin ko nga yung ano namin para pag ano lagyan natin. Dami guys, puro mga stainless to. Ganda oh.
Yun sir, para saan yun?
Sa cabinet, hawakan.
Hawakan ng cabinet. Yan guys, hawakan ng cabinet.
Kaya pa sa mga...
25 isa.
Oo, tanong ko sa tusoy, magkano yan? Nasa 70 yan.
Handle ng mga aparador pwede sir, no?
Cabinet.
Mga cabinet, no? 50 isa.
Hindi, 25.
Ah, 25. Ano mo ako dalawa, sir?
Na ito laki?
Oo. Ah, may mas maliit pa ba dyan? Yung maliliit lang konti, sir. Maano lang ko. Yan, ganyan. Okay, guys, bili tayo. Try natin lagay dito sa parador natin kasi nahirap pa hatakin. <laughs> Eh, kuya, namimili din. Ay, ano mo muna?
Eh, gumagawa akong cabinet eh.
Gumagawa po kayo. Ayan, si sir. Bili natin, guys, pang cabinet natin. Ayan, si sir, namimili din. Sir, thank you dito, ah. Eh, dito lang sa Carmen Planas, tawad-tawad lang tayo para makabili tayo. Diba? Pero pag maramihan, sir, kinuha sa'yo ganyan, may bawas pa.
24.
Ilang piraso yun?
20, pwede. Pag marami.
Marami. Papakita ko to doon sa ano namin. Guys, ganda oh.
Ah, sir. Tandaan na lang yan, sir. Ano nito, chrome eh.
Ito naman, para saan to?
Strainer yan.
Strainer. Oh, ganda rin. Guys, so sa pang-flooring. Ganda. Magkano dito?
Wala na yung ano mo, nung
Sandaan, oh. Sandaan, guys, strainer. Guys, pero dami, ah. Yung doorknob din, oh. Ano? Doorknob yan, di ba? Ito siya pang ano to? Pang shower. Shower, no? Shower. Yung shower, 200. Yan, di ba? Mga bago to, guys. Lahat. Mura lang. Sa mga naghahanap ng pangbahay nila, dito na kayo pumunta, guys. Marami kayong pwedeng pagpilian dito. Guys, mga gamit ng pang ano, bahay to, guys, lahat. May mga gripo, ang pintuan na stainless, strainer, handle ng mga cabinet, doorknob, gate valve ba yan? O ano, meron din dito. O, di ba? Ayun guys, oh, mga sabitan ng ano,